Mga tol, ito yung sparring ni Boy Bagsik at saka Vince Paras. Ang lupit pala ni Boy Bagsik, mga tol, kaya pala malakas naghamon to kay World Champion Melvin Jerusalem. Kasi naka-sparring pala niya, nakipagbakba sa bayan pala to kay Vince Paras, mga tol. Grabe yung bakbakan nito, mga tol.
Vince Paras versus Boy Bagsik.
Si Boy Bagsik yung naka-blue ng damit, mga tol, at saka si Vince Paras naman tong naka-jacket ng itim. Tinamaan si Vince Paras, mga tol. Malupit talaga yung bagsik na to. Maliit lang to pero maliksi. Kaya pala malakas ang loob na maghamon kay Melvin Jerusalem.
Ano sabi mo?
Record.
Last
Last, last. Tatlo lang, guys.
Sino sila dyan? Sila ngayon. Sila na, Vince. Sila na, Vince. Di ba?